Sa simula ng kwento, may dalawang bus na naglalakbay sa kalsada, parehong puno ng mga estudyanteng babae papunta sa klase. Isa sa kanila ay si Mitsuko, isang napaka-charming na babae. Hindi tulad ng iba, abala siya sa pagsusulat sa kanyang notebook. Sinimulan siyang tuksuhin ng mga kaibigan, gumagawa ka ba ng notes palagi? Ano bang nakukuha mo dyan? Tingnan mo, nag-e-enjoy naman kami, bakit hindi ka sumali? Habang sinasabi ito, inagaw ng isa sa mga kaibigan niya ang notebook niya, at nahulog ang ballpen niya sa sahig. Habang si Mitsuko ay yumuko para kunin ang pen, may nangyaring hindi inaasahan. Biglang may napakalakas na puwersa ng hangin na dumaan at hinati ang dalawang bus pati na rin ang lahat ng mga babaeng nasa loob. Nakakakilabot ang eksena, nakatayo si Mitsuko, nanginginig sa takot sa kung ano ang nangyari. Ang tanging dahilan kung bakit siya nakaligtas ay dahil yumuko siya para kunin ang pen. Dahil sa sobrang takot, dali-dali siyang bumaba sa bus at nagsimulang tumakbo. Habang tumatakbo, nakita niya ang apat pang babae sa unahan. Sumigaw siya, "Tumikod kayo." Pero huli na. Hinati rin ng hangin ang apat, ngunit nagawa ni Mitsuko na mailigtas ang isa sa kanila. Pagkaraan, may mga babaeng nagbibisikleta sa malapit. Sinubukan nila silang balikan at iligtas, pero wala ring nakaligtas, hinati rin sila ng hangin. Sa kasamaang palad, pati ang babaeng nailigtas ni Mitsuko ay pinatay rin ng hangin. Lubos na natakot si Mitsuko at nagsimulang tumakbo ng walang direksyon. Pagdating niya sa ilog, natagpuan niya ang tubig na puno ng patay na katawan. Halata na ang hindi nakikitang hangin ay pumatay na sa lahat. Shaken, kinuha ni Mitsuko ang damit ng isa sa mga patay at nagbihis. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa makarating sa isang paaralan. Puno ito ng estudyanteng babae. Habang sinusubukan niyang maintindihan ang nangyari, lumapit sa kanya ang isa sa mga kaibigan niya, si Aki, at nagtanong, "Kumusta ka?" Si Mitsuko, naguguluhan, ang tanong, "Talaga bang best friend kita?" Hindi niya maintindihan ang sitwasyon. Malalim ang trauma niya. Napagtanto rin na matibay ang relasyon nila ni Aki at labis ang pagmamalasakit nila sa isa't isa. Biglang may malakas na hangin na pumasok, at natakot si Mitsuko. Pumasok siya sa gusali para magtago, at nagtanong si Aki, "Bakit ka nanginginig? Anong nangyari?" Ikinwento ni Mitsuko lahat, kung paano dumating ang malakas na hangin at pumatay sa lahat ng estudyante. Sinubukan ni Aki na pakalmayin siya. Dinala ni Aki si Mitsuko sa bintana at inilagay ang kamay niya sa labas. Tingnan mo, hangin lang to, wala nang iba. Pagkatapos, nagpasya si Aki na laktawan ang klase at dinala sina Mitsuko, Tai, at Sura sa kanilang plano. Lumabas sila ng klase, pero sinalubong sila ng guro. Hindi sila nakinig at nagpatuloy sa pagtakas hanggang sa makarating sa isang lawa sa gitna ng gubat.
Doon, ikinwento ni Aki ang nangyari kay Mitsuko. Sinabi ni Sura, maaaring totoo ang sinabi ni Mitsuko. Siguro nasa ibang universe siya. Maraming alternate realities sa mundo. Upang ipakita, kumuha si Sura ng bato at itinapon sa lawa. Sa mundo na ito, itinapon ko ito, pero sa ibang universe, baka hindi ko ginawa. Biglang sumulpot ang isang dambuhalang buwaya at nilamon si Tai, ngunit sandali lang, bumalik siya ng buo at ligtas. Ipinaliwanag ni Sura, sa ibang universe, nilamon siya, pero dito, wala nang nangyari. Dumaan sila sa isang kama, naglaro ng unan, at napansin ni Mitsuko ang dalawang babae sa malayo. Isa sa kanila ay naka-bride dress, pero bigla na lang silang nawala. Sabi ni Sura, predetermined ang kapalaran natin, pero kung gusto mong baguhin ito, dapat gawin mo ang imposible sa ibang universe. Pagkatapos, bumalik sila sa paaralan. Habang nasa klase, napansin ni Mitsuko ang unan sa tabi ng kanyang upuan. Yumuko siya upang kunin ito, biglang lumabas ang guro at may dalang minigun, nagsimulang magpaputok sa lahat ng estudyante. Nang tumayo si Mitsuko, nakita niyang patay na lahat ng kasama niya. Pati si Aki. Nakaramdam siya ng gulat, ang unan ang nagligtas sa kanya sa tamang oras. Lumapit ang guro, paano ka naglakas loob na laktawan ng klase? Handa ka na bang mamatay? Dumating si Tai at Sura upang iligtas siya, ngunit bago sila nakatakas, sumulpot ang isa pang guro at pinatay si Tai at Sura. Tumakbo si Mitsuko kasama ang natitirang estudyante, pero hinabol sila ng mga guro. Sa pagtakbo, nadapa si Mitsuko. Sa parehong sandali, dumating ang malakas na hangin at pinatay ang natitirang estudyante. Natira na lang si Mitsuko. Patuloy siyang tumakbo hanggang sa makarating sa istasyon ng pulisya. Nakita niya ang isang babaeng opisyal at ikinwento ang lahat. Ngunit natatawa ang opisyal at nagtanong, bakit nakauniporme ka pa? Tinawag din siya ng opisyal na Keiko, na ikinagulo ni Mitsuko. Tiningnan niya ang sarili sa salamin at nagulat, iba na ang hitsura niya. Sinabi ng opisyal, papunta na tayo sa reception. Dinala si Mitsuko, na ngayon ay si Keiko, sa kotse patungo sa kasal. Sa daan, pinupuri siya ng mga tao sa kalye. Pagdating sa kasal, nakita niya si Aki. Nagmadaling lumapit si Mitsuko, ano ang nangyayari? Bumulong si Aki, manahimik ka. Sunod lang sa sinabi ko, tutulungan kita. Tinulungan ni Aki si Mitsuko na magsuot ng wedding dress. Pumasok ang grupo ng mga babae at inasar siya. Nawalan ng pasensya si Aki at pinatay silang lahat. Binigyan ni Aki si Mitsuko ng basag na bote na may matalim na gilid. Pagdating sa altar, nakapila ang sariling bangkay na nakapig mask. Sumigaw si Mitsuko sa takot, ngunit ginamit ang bote upang atakihin ito, nagkagulo ang kasal.
Tumakas sina Mitsuko at Aki, ngunit sinalubong sila ng dalawang babae, ang parehong guro sa paaralan. Nakipaglaban sila at nakatakas. Nagdesisyon silang maghiwalay upang hindi mahuli ng parehong oras. Sa pagtakas, nakita ni Mitsuko ang sarili sa salamin, ngunit nagbago na siya, ngayon ay naka-marathon dress. Tinawag siya ng isang babae, Azumi, at nagsimula siyang tumakbo sa marathon. Dito nakita niya ang patay niyang kaibigan na sina Taiko at Sora, pati si Aki na tumatakbo patungo sa kanya. Nakakita rin sila ng lalaking nakapig mask at dalawang guro na humahabol. Dumating sila sa isang kuweba na puno ng estudyante sa uniforme. Nilapitan siya ng isang babae, kung makaligtas ka, kailangan kaming lahat mamatay. Dumating si Aki at pinatay ang babae, iniligtas si Mitsuko. Sinabi ni Aki, sigaw ng malakas ang pangalan mo. Nang gawin ito, bumalik si Mitsuko sa orihinal niyang sarili. Ipinakita ni Aki ang cable sa kamay niya at sinabing hilahin ito upang makatakas. Ngunit natakot si Mitsuko, baka mamatay ang kaibigan niya. Pinilit ni Aki, ang mundo na ito ay kathang-isip. Kailangan mong gawin ito bilang pangunahing karakter. Hinila ni Mitsuko ang cable, hinati si Aki sa dalawa. Biglang bumukas ang isang gate. Pumasok si Mitsuko at nakita ang mundo ng kalalakihan, lahat naglalaro ng three D survival horror game kung saan siya ay playable character. Nakakita siya ng batang lalaki, sabi nito, galing ka sa future. Nawalan siya ng malay. Nang magkamalay, nakita niya ang mga babaeng nakacases tulad ng mannequins. May lumapit na matandang lalaki, naglalaro ng laro kung saan si Mitsuko ang main character. Ipinakita niya na galing sa clones nila mula sa D N A ni Mitsuko at ng kaibigan niya para gamitin sa laro. Dumating ang batang lalaki, binata ng matanda, sinabi siyang sumama sa kama. Sinubukang pilitin siya, ngunit naalala ni Mitsuko ang sinabi ni Sora, gawin ang imposible sa ibang universe. Inatake niya ang batang lalaki at pinatay ang matanda gamit ang kanyang sariling tungkod. Nagbago ang kapalaran ni Mitsuko. Pagkatapos, nakita siya sa simula ng lahat ng tatlong senaryo sa laro, bus, kasal, at marathon, at sabay niyang tinapos ang kanyang buhay sa bawat isa. Nang magkamalay siya, nasa snow-covered place siya. Naiintindihan niya, tapos na ang lahat, nasa totoong mundo na siya. Wakas.